At gisayin natin to. Hindi ko palalampasin to mga kababayan ko. Ilang araw ako hindi ako nakapag-live stream. Pasensya na ha. Pero I just want you to know guys na meron palang mga asong kumakahol kay Pangulong Bongbong Marcos na gustong bumalik sa administration. No? Mga kapatid, hindi ko po gusto yung mga ganon mga kababayan ko. Okay? Ito, matindi to. Bibigyan ko ng dulo to mga kababayan ko. Hello po sa inyo, Sir James. Habang nagda-drive lang ako. Hindi ko ano eh. Pucha, alam mo si Pebbles saka si Ellie, natatanggap ko pa eh. Pero itong si ano, si Trixie babalik. Tigas ng mukha mo. Te. Bukod sa butas-butas yung mukha mo, putang ina. Babalik ka? Kapal. The hell. Di ko alam ano nangyayari sa Pilipinas eh. Pero wala namang problema sa akin. Ano ka ng teteng, si Trixie pababalikin mo? Ito ah, Attorney Trixie, makinig ka sa akin. Akala mo okay kay Pangulo, akala mo kay Pangulo magiging okay ka, pero sa akin hindi. Hindi. Alam mo kung bakit? Kahit kami biktima mo eh. 'Di ba? Oh, kaya mga kapatid, si Trixie Cruz Angeles gusto na daw bumaliktad at bumalik sa administration. Grabe. Alam mo, marami kang sinira, Trixie. Tandaan mo yan. Kaya, yung sasabing babalik ka sa administration, kung pabalikin ka man ng administration, tandaan mo, kami hindi. Putya, tinarantado mo kami. Ang dami mong pinag-away na tao. Para lang dyan sa pagiging Duterte mo. Tangina, mag-Duterte ka na lang. Putsang inang yan. Grabe ka. Ito ah, bakit ako nagagalit, mga kapatid? Bakit po ako nagagalit? Bakit ako against? Bakit ako anti sa pagbabalik niya ni Trixie? Alam niyo kung bakit? Yung PDS namin, mga kababayan ko, ang pinagbintangan ko si Lily. Putya, mamukat-mukat ko, mga kababayan. No? Mamukat-mukat ko. Siya pala ang naglabas. Ang tigas ng mukha mo. Huwag sana tayo mag-abot dalawa, Attorney Trixie. Yari ka sa akin.
Tangina. Hindi ko matake yung ano eh. Si Trixie babalik. Putya ina. Nung humina, nung panahon, nakasagsagan ng paghihirap ng mga Marcos, nung panahon na si Presidente kinukutya nyo, nung panahon na si BBM, ha, makinig ka, si BBM, kayo sana ang sumasalag. Putya, nasan kayo? Ayun lang yan. Hindi, di ba? Hindi ko take pa, ano. Hindi ko matanggap yan, ganyan ginagawa nila. Si Pebbles okay pa sa akin eh. Tsaka si Ellie eh. Pero itong si Trixie, pagkatapos kang iangat ng Pangulo, ganyan gaganyanin mo yung tao, sasabihan nyo ng adik, diktador, bangag, nagpupulburon. Ano yun? Parang hindi yata katanggap-tanggap yun ah. Diba? Matatanggap nyo ba yun, mga kababayan? Ako hindi. Ako tatanungin nyo. Maraming salamat po, Ma'am Eva. Thank you po. Paki-like naman yung live stream natin. Hindi ko matatanggap yung pag ganon, mga kapatid. Sir Joey Payongyong. Hindi na. Enough na. Doon na lang siya sa DDS. Alam mo, alam mo si Ellie tsaka si Pebbles, okay pa sa akin yan. Kasi wala namang bearing bumanat yung mga yan. Pero putang inang itong si Trixie, diba? Pababalikin nyo sa administration for the reason kung bakit, eh hindi, pwede yun. Mag-DDS ka na lang. Pagkatapos mong banat-banatan si BBM, di ba? Pagkatapos mong banat-banatan si BBM, pagkatapos mong banat-banatan si Pangulo, sinasabihan nyo ng ganyan, lalapit kayo ngayon kay Presidente, lalapit kayo dito sa ano, dahil ano, wala na. Alam nyo na ang totoo, na hindi talaga malakas si Digong. Hindi talaga malakas si Sara. Yang kinapitan ninyo, ha, ano nangyari? Hindi malakas.
Nagkamali kayo ng pinagsisihan nyo ngayon yan. Nagkamali kayo ng ano, ng binangga nyo. Bakit? Di ba? Sumama-sama kayo dyan kay Duterte, alam nyo namang hindi na makakabalik position yan. Ano, inasahan nyo yung kudeta? Inasahan nyo yung pagbabalik nila? For what, mga kababayan ko? Inasahan nyo na akala nyo mapapabagsak nyo si BBM gamit ang pagkukudeta para ano, makaupo si Sara, hari-harian ulit kayo. Mali kayo doon. O ngayon, di ba? Para kang kawawa ngayon na naglulupasay sa administration na ano, makabalik ka. Shucks. Di ba? Grabe. Papunta lang ako ngayon na HQ eh. Grabe. Para kang kawawa ngayon na ano. Mamaya si Maharlika, may bubulgar ako dyan. Makit kayo. Mga kapatid. Sobra. Mga kababayan ko. Dahil wala na, ubos na, wala nang kikitain, ano nangyari? Ililikas na kayo dito ngayon. Didikit na kayo kay PBBM. Didikit na kayo kay Pangulo. Lalaki ng mga truck. Di ba? Hindi ko rin gusto yun, mga kababayan ko. Ngayon nila napapatunayan kasi na ano eh. Wala. Weak leader si Digong. Weak leader si Sara. Walang ginawa. Ngayon nakikita nyo na ganyan, pinagsisisihan nyo. Magbabalikan kayo, magpapaling-paling kayo ngayon ng ano, magpapaling-paling kayo ngayon ng ano, mga kapatid. Mag-ano kayo, mag-BBM kayo kasi nakita nyo na, kahit gumawa pa kayo ng maisog, kahit gumawa pa kayo ng kung ano-anong mga ano dyan, walang mangyayari. Diba? Kahit gumawa pa kayo ng kung ano-anong gimmick ninyo, walang mangyayari. Diba? Kahit na magsalita pa kayo, gumawa pa kayo at pagsabihan nyo pa ng adiktador si Bongbong, wala kayong mangyayari. Alam nyo, sa totoo lang, mga talunang kayo, kaya kayo lumilipad ng bakod ngayon. Di ba? Hindi pa pwede na-realize mo lang. Wala ka talagang paninindigan. Yun lang yun.
Tapos babalik kayo dito sa administration. Magpipiling-piling na naman kayo ng mga vlogger kayo. Habang yung mga nagtiyaga, habang yung mga nanindigan, gusto nyo itsipirahin. Ganun ba yon? Di ba? Oh, I don't care to Pebbles eh. I don't care to Ellie. Mga nakasama kasi yan. Di ba? Ito si Atty. Trixie, nakasama ko to eh. Pero anak ka ng teteng kung bumanat, ang tindi eh. Di ba? Hindi lang ako tinarantado niyan, mga kababayan ko. Ako, si Jared, si Takero, at yung pagkakaibigan namin. Di ba? Kaya ako nagsasalita dito, babalik kayo. Pagkatapos nyo kaming ganun eh. Ako, pasalamat ako, malawak ang utak ni Coach Jared eh. Ako, maliit lang PC ko. Sa totoo lang. Yun ang pinagpapasalamat ko eh, Ma'am Rewi eh. Kasi, mga kapatid, alam nyo sa totoo lang, madidismaya ako na ewan eh. Kung pababalikin niya sa ng administration eh. Wala, hindi ako maniniwala diyan. Babanatan din ng administration yan. Babanatan din si Pangulo niyan. Hindi matatapos yan, mga kapatid. Babanat at babanat ulit yan. Ngayon lang yan kasi wala na silang masisilungan na bahay. Kakainin na nila yung hiya nila. Diba? Kakainin na nila yung pride nila kasi wala na silang masisilungan na bahay talaga. Ganun lang kadali yun. Wala nang masisilungan na bahay ang mga yan, kaya nagkakaganyan na yan. Kaya dito naman kayo sa ay Pangulo, kung akala ninyo, <laughs> panonoorin pa kayo ng tao kapag nag-BBM pa kayo, tatawanan ko na lang kayo. Oo, malalakas ang channel nyo, malalakas kayo. <laughs> Diyos ko. Sabi ko nasasabi. Pero anyway, in-update ko lang kayo. Si Maharlika, mamaya, tatapik ko yan. Mamaya mga kababayan ko. May satililing din yung babae na yan eh. Mamaya mga kapatid. Jajampakin natin dito sa channel ko yan.
No? Nakaka ano lang eh. Pero don't worry mga kababayan ko. Hindi, hindi ako papayag. Yung iba, papayag sila, ako hindi. Ano si Trixie babalik? <laughs> What the heck? Nakakahiya, di ba? Pagkatapos nyo sabihan ng bangag-bangag si Presidente, shoota kayo, magbabalikan kayo, maglilimuhod kayo ngayon. Pagkatapos nyo bakbakan si Pangulo, pagkatapos nyo sabihan ng kung ano-ano si Presidente, ngayon babalik kayo ganyan. <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng ano si Zoraida babalik. <laughs> Ng teteng yan. Di ba? Huwag na, di ba? <laughs> Sagot doon. Oh. Saglit lang medyo malubakis dito eh. Oo, eh, na nga ang problema doon mga kababayan ko. Anyway mga kapatid, no? Short live streaming ko lang to. I'm just awaring na mamaya po magla-live stream ako, mga kababayan ko. Gusto ko lang po sabihin to, pero ito si Maharlika, bebenggahin ko to mga kapatid. Pag hindi nyo napanood tong pagbengga ko, mamimiss nyo to. Bubulat-latin ko talaga to si Hitad. Tatawanan nyo ng tatawanan to, promise, mga kababayan. May ebidensya akong tigas ng mukha eh. <laughs> Di ba? Nagsisipaglikas na sila. Ubos na kasi ang kwarta sa loob, kaya ganyan ang galawan. <laughs> Sige na, mamaya magkita-kita tayo mga kababayan ko ha. Magkita-kita tayo. Hindi magla-livestream at magla-livestream ako. Aray ko, ang lubak. Yeah, magla-livestream at magla-livestream ako mamaya. Okay? Mga kapatid, mamaya po mga kababayan ko, wag na wag kayo mawawala. Alam niyo oras ko pag nag-livestream ako, mga kababayan ko. Kaya hope na magkita-kita po tayo. Sobra tatawanan niyo to, promise. Guguho, guguho mundo nito ni Maharlika sa pag binuking ko na to. Parang kawawa siya ngayon. <laughs> Okay?
Yan, shoutout po muna ako sa inyo. Maraming maraming salamat po. Magkita-kita po tayo mamaya mga kababayan ko. Nagda-drive lang po ako ngayon kasi baka mamaya maaksidente ako. Okay? Maraming maraming salamat po. Magkita-kita po tayo mamaya. Okay, mga kapatid? Mamaya po magkita tayo ha. Bye-bye.